Hello, hello! Kumusta kayong lahat? Magandang hapon, mayong hapon. Ayan. Good morning, good morning mga kalafendor. Kumusta, kumusta, kumusta tayong lahat ngayong araw na to? At ito, sobrang init. Naku, Diyos mio, Marimar. But before that, let's take a look sa mga plants ko dito sa kwarto. Pagising mo, yun ang makikita mo sa mga bintana namin. Ayan, mga kalafendor, ito. Pagising mo, ito yung makikita mo, mga halaman sa bintana namin. Ayan. Medyo naninilaw na yung mga oregano ko. Ayan. Ayan, oh. May photos. At ito, spider ba to? Spider plant. Ah, tingnan natin sa labas. Grabe. Sobrang init. Baba na tayo. Ay, may naghihintay kay Tita Eva. Ichas, ichas, ang tume. Kamusta ang tume? Asus. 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 Wala paligo da? Wala paligo ako ang badada. <laughs> Good morning. <laughs> Tapos naghintay na Tita Eva mo gawa si Tita Eva. Ay, saan mo na dong? Ito na. Ay, shush, shush. Baba na. Baba na tayo. Baba na tayo. Ay, shush. Talaga hindi bababa siya pag hindi talaga ako bababa. Hinihintay niya talaga yung Tita Eva niya. Yes, hindi mo na ako bababa. Tingnan mo kung anong tumigil din.
<laughs> Bumalik. <laughs> Binalikan talaga ako. Ah, tara na, tara na, tara na. Di na. No joke na, no joke. Siya, siya man na, siya. Ano man nakatito, Bin? Hmm? Takot sa ulan? Uy, natakot sa dalugdog among ate, Cha, Cha. Uy, uy, uy. Uy, naghanap ng comfort kay Tito Bin. Uy, tago. Diyan ba na, dong? Ano? Tapos na ikaw mangligo, dong? Hmm? <laughs> Tama na mo. Ano ba ng dila? Ay. Pumunta sa labas, dong. Kung kanina, sobrang init. Ngayon naman, biglang umuulan. Ito yung nakakasama ng pakiramdam. Ubo, sipon, at ano-ano pa makukuha mong sakit. Ayan, umuulan. Hindi na masyadong malakas yung ulan. Ay. Ayan. Tignan niyo yung halaman ko, guys. Ayan. Kailangan na siyang kunin, ano, kasi marami siyang, ano, ganito. Kukunin na to. Ayan, nahuhulog na siya. Ito, napuno ng tae ng ano, ibon. Kasi yung mga ibon, alam nila yung oras ng kainan ng mga aso namin. Tinitirhan sila ng food ng ano, isang dogs namin. Dito sila kumakain. Nagsimula sa isa, dalawa, hanggang naging ano, naging lima. Hayaan mo na. Blessings din yan. Ito yung snake plant. Nakatanim na ako ng isa niyan doon sa labas ko nilagay. Ito yung pothos. Bagong tanim ko yan, guys. Diyan ko muna nilagay para maano siya. Hala! Naibot na ni Loves. Ano ba? Look at the queen of the night. Yung arwaka. Sana mamulaklak na siya. Ayan. Galing to Antipolo sa tiyahin ko doon sa Antipolo nung binisita ko siya. Hello. Ayusin natin. Ayan. Ewan ko kung makalabas kami ngayon kasi naulan. Tingnan natin, guys, ito. Kasi yung nakalagay dito, may uod. Maubos yung mga dahon. Wala pala. Ayan o, naulan.
Look at my malunggay. Yung dating pinutulan ko. Ayan, marami na siyang dahon. Ayan. May nagtanim doon ng okra. Ayan. Ito naman yung mga snake plant. Ayan. Tanim-tanim tayo. Yung ano, halaman na doon guys. Ito yung ba't ayaw mag-zoom? Ayan. Yan yung kinain ng uod. Grabe yung uod na yun. Siguro inatake niya gabi. Sino mo niya kainin yung mga dahon. Nagkaganyan, nakalbo tuloy. Ayan. Balak ko sana mag-ayos-ayos ng mga halaman kaso naulan. Kaya bukas na lang guys. Ayan. So, anong gagawin natin ngayon, boss?
Video ka?
Walang ligo. Walang ligo kasi masama ang pakiramdam. Naglagay ng Salonpas. Tahimik ang bahay. Sinong ka-chat mo, sir? Psst. Huli. Tulog na tulog. Tahimik ang bahay kasi tulog ang makulit.
Tulog.
Tahimik ang buhay.
Ano ba?
Medyo.
Dire?
Wala-wala na. Pagkuan.
Tawag sa
Paghilot, hilot ko nimo. Tapos butang Salonpas. Salamat naman sa paglagay ng Salonpas.
Galit ko.
A few moments later.
Hello, ito na. Nakabili kami ng rambutan. 40 pesos ang kilo. Bali, 2 kilo ang kinuha ko para mama. Ayan o, ganda. Bagong pitas. That's it, guys. Ano? So, yun ang ano. Bakit? Favorite ko. Hindi ko mukha na nila. Come on eh. Hindi.
Iwan ito.
Ay.
Ano?
Hmm?
Ano?
Okay, aslom. Kano ka na? Okay. Kami. Ay, kilaw. <laughs> Dila ka daw. Ipa, pasimot kung kaon ba o maundang. Ako. Mention kasi niya ako sa iyang post ba sa village. Akong gitanaw ko. Ayun. Ate. Ay, naman ko. Nangutana ko gabi eh, how much kay nag-post mo gid siya.
How much ba?
Hindi, si Arian. Ang tanong. Nangutana ko gabi eh, kay next ako na makakuan og. Kung nakadumdum siya na ako, matuya akong i-mention.
Ano yung dagko?
Yung bitas ba, wa na dunot ba ko am.
Panipat yun. Ipanipat.
Kain tayo, guys. <laughs> Free delivery pa, 40 pesos per kilo. Free delivery.
Mak! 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 Dahil rambutan, dali. Ha? Rambutan. Naman dyan.
Mura dili ang rambutan. Pero mga mangustan, mga durian, mahal, no?
Ito mang Mindanao.
Baga, isa mo ang mura. Sa'yo man, nagkuan mo, ma-update pista. Ah, ang last ko naman, murag fiesta mo, ano, mama. Sa balay. <laughs> Mga guys, ano guys, oh. Itong kamay og suman, nagbukan siya, nagdugang siya sa kilo, siguro gilamian sila.
Suman?
Kung rinalik ito man yung suman, tapos makapirat lagi ko. Nagdugang sila sa kilo.
Makawork mo. Kamu.
Dahil Sunday, day off ni Hubby, ayan, banding-banding sa mga palangga. Banding-banding sa mga palangga. Ayan, nagsasorry yung puti na yan. Yung litchi na yan, kasi inaway niya si Tito Ben kanina. Nagsorry-sorry. Tara guys, bihis tayo kasi aalis tayo. Ikot-ikot tayo dito sa lugar ng Cavite. Kasi ano kami ngayon sa bahay. Ikot-ikot, magbihis tayo. Kanina umuulan. Ngayon, parang windy na siya pero mainit.
One eternity later.
Let's go. Ayan, oh, may Salonpas. Sakit kasi. Naglagay ko ng Salonpas dito, dito. Ayan. Ayan yung tatlong mga ano. Litchi, tumay. Ito na kayo, si Ate Jaja. Ayan ang gate.
Ito yung labas. Wala, sayang yung okra, oh. Naguwang ng okra. Sayang. Ito yung malunggay na pinutol ko nung nakaraan. Madali lang siyang nagsalingsing. Kasi tawag salingsing, Labs? Tingnan niyo yung ano guys, serpentina. Nagsimula yan sa maliit. Akala ko mamamatay ngayon. Grabe. Sa Bisaya, milabong. Ayan guys, for sale yung bahay na yan. Wala nakatira dyan. Buti nilinisan to ng ano, maintenance. Hindi na siya nakakatakot. Magdilig na naman tayo mamaya.
Meanwhile.
Tayo mag-ikot-ikot ngayon kasi dapat punta kami ng MOA ni Mister kasi nga off niya. Magliwaliw doon. Kaso, I'm not feeling well. Kagabi pa. Ayan, tingnan nyo, may salonpas nga sa ano ko, oh. Right chest. Chest, oh, tama ba? <laughs> Pagka-pronounce. <laughs> Pronunciation die, pronunciation die. Kaya ito, dito lang muna kami mag-ikot-ikot sa Cavite. Meron pala ano dito, culinary arts na ano. Mga, baka dyan nag-aral si ano, yung si Ginaline. Nag-aral siya ng ano, oh, baking naman pala yung culinary. Iba ba yun, Laz? Pareho lang na ba? Iba, no? Ayan, may kainan pala dito. Ala, ang ganda ng style nila, oh, parang luma na ano. Ayan, ang ganda. Ito, oh. Parang luma yung ano niya, parang nasunog. Pero hindi naman sunog. Bago siguro yun.
Sunog kita ito dito sa una.
Ayan, dito sa school ng Del Pilar Academy. College ba to? Ah, junior high at saka ano pala.
Senior high.
Ang daming mga pasyalan dito sa Imus, guys. Pero nabusog ako sa rambutan. <laughs> Maganda yung rambutan na nabili natin. 40 pesos. 1 kilo, free delivery pa. Maganda pa. Ito guys, dito yung Tahimik Street. Tahimik Street to, di ba, loves? Tahimik Street, oo, ito na tahimik talaga paggabi. <laughs> Tingnan niyo yung mga bahay, guys. Mga ano, mga luma.
Di ba? Na-preserve pa rin yung mga dating ano, mga bahay. Ayan, di ba mga lumang bahay? Pero nakita ko naman ganito, naalala ko talaga rin sa Oroquieta. Ayan oh, mga luma. Dito rin oh, ayan oh. Kanin bahay kayo. Mga kamag-anakan ni ano, ni General Emilio Aguinaldo. <laughs> Cavite, the historical place of Cavite. Ah, Toklong. Dito ata yung ano. Tulips, oh. Parang first time nating napunta dito sa kalye na to. Toklong pa rin. Ah, Toklong 1A. Ah, may bagong ano, construct na ano. Ah, sementeryo pala to? Ah, ito yung sementeryo ng Imus. Public cemetery. Oo nga pala. Parang paikot-ikot na yung mga daan dito. Puro isang ano lang. Oo nga, pero di ata gagikan sa... Oo. Ayan. Kaliwaan pala yung ano dito sa cemetery. Ayan. Meron dyan. Siguro ano to, semi-private kasi naka ano eh, parang museum yung mga ano, family-family oh. Ah, mga museum. Wow, it's a big dog dog. No, mga mata kweto. Ayan, mga museum museum. Mayaman ka pag may ganyan ka. <laughs> Paano ang kayamanan pag andyan ka na nakahimlay? Pag-aagawan lang ng mga ano, sakim. Sakim.
Doon, oh,
Ito yung ano, cemetery. Grabe. Ayan guys, ito yung cemetery na ano. Dito nakalibing yung mga ano, mga prominenteng, <laughs> mga ano, may kaya. Yung mga kilalang tao. Ayan.
Bumaba ako kasi lumipat si Habi dun sa kabila. So, dami pala nagja-jogging dito, guys. Ano? Dami nagja-jogging. Mahangin. Ang gandang ano. Pwede naman doon mag-parking. Lumipat talaga. So, pwede pala. Ang ganda mag-jogging dito kung tuwing hapon. Ito ba yung nakita doon pag dumaan tayo doon sa na may parang ano?
Oo, sa kabila. Yung sa kabila.
Pwede pala mag-jogging dito, Lars.
Eh, di ba nag-jogging na? Di ba nag-rin na? Una?
Dati, pero ano, hindi tayo parang nag-ikot-ikot lang. Pero hindi pa naman ganito yung dati. Ayaw ko.
Iba na yung
Doon yung mga cemetery, guys. Oh. Ito parang park. Park cemetery na nga talaga yung ano niya. Ayan.
Marami din nagja-jogging pala dito eh.
Ayan, pauwi na kami. Ganda palang ano doon, magtambay-tambay. Come to me all who are weary and tired from carrying heavy will give you. Matthew. Na-delete naman natin yung ibang words nun.
This is Toklong Elementary School. So, nabilang pala sa Toklong yung cemetery na yan. Po and Bean Cafe. Oh, may ano pala dyan, loves, oh.
Ano?
Pasosyal na po and Bean Cafe. <laughs> Pasosyal. <laughs> Social agad. Dito sa Imus, guys, parang nasa ano parang province naman talaga to actually, pero malaking ano lang, parang ano na rin siya. Parang nasa ano ka talaga kasi marami pang mga ano, mga puno, mga puno-puno. Kung ma-feel mo man ang init ng ano, yung klima init, parang ma-feel mo pa rin yung hangin pag hapon kasi sa dami pang mga puno. Ayan oh, chicos. Dami pa dyan, mga mangga, mga ano, oh, ayan oh. Swerte ng may-ari nito oh. Sus, nung sa province, sa Mindanao, bitaw labs, mga inana, magsuksok mami sa una, mamulak og mga mangga. Murag ka, enjoy man ako sa una. Inana man ang mga bandik sa una, di man mga kuan.
Generation pa, generation pa.
One eternity later.
Nagdemand raw muli ng pera at pagtalik ang suspect na nauwi na sa entrapment operation.
Luto tayo ng dinner, guys.
Na may
Ay, nako si Pon.
Mga edad 9, 12 at 17.
Magano muna tayo ng sibuyas.
Simpleng ulam. Minsan nakakalito kung anong ulamin, di ba, guys? Eh kung walang ano, di yung kung anong meron.